So tanawan nyo guys na hurot-hurot gyud akong tanom mais diri guys. Perting dakuhan ako lugi ani guys. Dako kay ko gasto dayon. Mahal pa kayong palit sa abono dayon ang kumprada sa mais ting bratuha unya. Ingon ani pa. Naunsa naman taon ni. Hoy Lord. Grabe naman sa imong gihatag sa mga nga kasakit. Unsa naman ning imuha? Pagkuan ni, paglutos sa mga tao. Pobre pa ta ani yon, inaani pa ang tsura sa atong mga pananom. Hurot yun guys, isa ka hektar guys. Grabe. Wa gyud na sobra in taon. Pamangon in taon mo oy. Bangon mo, bangon. Pagkalit sa trabaho ah. Nako ni madawat ni nani. Nanginabuhi, nagtinarong tarde, dayon inani ang atong matagamtaman.